Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa Barrio San Gabriel, may isang lumang kubo na matagal nang iniiwasan ng mga tao. May baliw daw na nakatira dyan, sabi ng ilan. Hindi lang baliw, halimaw, isang manananggal, bulong ng matatanda. Ngunit kahit anong sabi ng mga tao, may isang bagay na malinaw. Lahat ng lumalapit sa kubong yon ay hindi na bumabalik. At isang gabi, isang grupo ng mga kabataan ang nagdesisyong alamin ang katotohanan. Hindi nila alam na hindi na sila makakauwi ng buo. Ang apat na magbabarkada, sina Rico, Danica, Jomar at Leslie, ay mga kabataang mahilig sa adventure. Walang manananggal, sabi-sabi lang yan ng matatanda, sigaw ni Jomar. Tara, puntahan natin ang kubo at patunayan nilang puro takot lang sila, dagdag ni Danica. Dala ang kanilang cellphone at flashlight. Tumawid sila sa palayan at lumapit sa kubo. Ngunit habang papalapit sila, naramdaman nila ang malamig na hangin at isang kakaibang amoy ng nabubulok na laman. Amoy bangkay, bulong ni Leslie. Biglang bumukas ang pinto ng kubo. At mula sa loob, isang payat na babae ang lumabas. Nakalugay ang buhok, madungis ang mukha, at may malalalim na mata. Tulong, mahina nitong sabi. Gusto kong makawala. Ngunit hindi nila alam, isa-isa na silang nasa bitag ng halimaw. Habang kinausap nila ang babae, biglang may narinig silang malakas na pagaspas ng pakpak mula sa itaas. Ano yun? Sigaw ni Rico. Lumingon sila, ngunit huli na. Si Jomar ay biglang hinila pa itaas sa dilim. Tulungan niyo ako, sigaw niya habang nilalamon ng anino sa taas. Sa isang iglap, bumagsak ang kalahati ng katawan niya sa lupa.
Pinutol siya sa mismong tiyan. Walang laman ang loob ng kanyang katawan. Parang hinihigop ang laman loob niya mula sa sugat. Diyos ko, anong nangyari sa kanya? Nanginginig na tanong ni Leslie. Ngunit bago sila makatakbo, biglang nag-iba ang itsura ng babae sa harapan nila. Ang kanyang mata ay naging itim, ang kanyang mga kuko ay lumaki, at sa kanyang likod ay lumabas ang napakalaking pakpak. Sabi ko nga gusto kong makawala, bulong niya. At ngayon, kayo ang magiging susunod kong pagkain. Isa-isang hinahabol ng manananggal ang mga natitirang kabataan. Nakatagpo sila ng isang matandang albularyo na may alam tungkol sa manananggal. Nalaman nilang ang babae sa kubo ay isang dating dalaga na isinumpa. Matapos patayin ng mga lasing na lalaki upang mabuhay muli, kailangan niyang kumain ng mga puso ng tao tuwing kabilugan ng buwan. Ang buong baryo ay may lihim at maraming tao rito ang tagapagtanggol ng halimaw. Walang pwedeng makatakas dahil kung sino man ang lalayo sa baryo ay pinapatay ng mga aswang na tagapangalaga ng manananggal. Sa huling laban, natuklasan ni Rico na ang tanging paraan para mapatay ang manananggal ay sunugin ang kanyang katawan bago magbukang liwayway. Ngunit hindi ito magiging madali dahil hindi lang isa ang halimaw. Ang buong baryo ay pugad ng mga nilalang sa dilim. Matapos ang matinding laban, si Danica lamang ang nakaligtas. Akala niya ay tapos na ang lahat. Ngunit habang siya ay nakaupo sa loob ng kanyang bahay, nakaramdam siya ng matinding kirot sa kanyang tiyan. Dahan-dahan niyang tinaas ang kanyang damit at nakita niya ang isang pares ng itim na pakpak na unti-unting sumusulpot mula sa kanyang likod. Ang sumpa ay naipasa sa kanya. Siya na ang bagong halimaw. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.